Hello guys! Hello Ka Elya! Good morning! Ah? For today's video po ay pupunta po tayo kina Ate Mari para po tayo ay mamili ng konting grocery para nga po sa ating kusina. Let's go at samahan niyo po ako. Atiyo. <laughs> Chareng! Ang seryoso na po yung dalawa ni.
At bago na tayo mga kaibigan makarating sa pupuntahan natin, eh, madaanan muna natin ang tindahan ni Ate Lady at Kuya Honasan.
Yes!
And of course, sa tindahan ni uh, Sisi Harlin Ili. And of course, hindi pa huli dyan ang tindahan ni Ate Annette.
Nice.
O, diba, mga preni? Yan po mga madadaanan mo natin bago tayo makarating sa Maribetex Store.
Hello po. Hmm. <laughs> Eh, ay, ikaw na naman. <laughs> Hello Ka Elya, let's go. Pasok tayo sa tindahan ni Ate Engs na maganda sa paningin ng marami. Nagatuloy na po tayo. Nakita niyo po ba dalawang yan? Yan po mga mati ni Idol ng Bumbong. Tara na po. Let's go mga kaibigan. At tayo po bumili na ng munting grocery sa ating, para nga po sa ating kusina. Ayan po ang pinakamagandang secretary at uh, treasure at cashier po dito sa Maribetex Store mga friend. Let's go, tayo mamili na. Talagang kayo na po ang uh, talagang uh, hanap ng inyong mga pipiliin dahil halos po na talaga ng gamit po. Uh, pangbahay po ay narito na po lahat, pati po mga merienda, mga tulad po ng Delight, Del Monte Juice, Chuckie, at mga ice cream po mga kaibigan, narito na po lahat, pati po mga stings at mga masyadong lights, at mer meron po sila, pati po tinapay. Right. At uh, dito po mga kaibigan, meron din po din Downy, kung gusto niyo po Downy, ayan po mga kaibigan, nakita niyo naman. At uh, meron po dito mga pang-party, mga pang-birthday po, mga preni, mga, po, uh, mga ginagamit. At na, basta po lahat mga kaibigan nandito po sa Maribetex Store po ay kompleto na. Ultimo po hanggang sa mula ulo hanggang paa po na pwede mong gamitin sa katawan ay meron po dito sa Maribetex Store. At mga ginagamit po pagdating po kahit po sa karagatan ay meron po sila mga uh, mga tail at mga pang ano po sa C R, mga timba at mga pangmotor din po mga preni, meron na po lahat.
Ah?
At talaga po masabi po talaga po ito kompletong kompleto na po at kayo na po ang pipili kung ano po talaga gusto niyo bilhin dito sa Maribetex Store. Okay po mga kaibigan, at tayo nga po ay uh, pipili natin mga bibilhin dito sa Maribetex Store. Let's go! At mga preni, ang una ko na ang una ko po naisip uh, kunin po dito mga preni ay ang, of course, kailangan natin sa ating hair ang shampoo. Kaya po tayo po ay uh, kumuha po ng Head and Shoulder. Okay po mga preni? Kumuha na rin tayo mga preni ng Close Up. Okay?
Nice.
Para always happy at maganda ang ating pangiti kada gising sa umaga. Okay po?
Ayaw nga pala mga preni, paborito ng bayan ang mga uh, crackers, mga bread tulad po nitong Rebisco crackers. Okay po. Uh, I'll make it two para po mas masaya po ang ating pamimili ng munting uh, uh, grocery para po sa ating kusina.
Yes!
And of course, mga kaibigan, sa tahanan, sa mga bahay po, ay di po mawawala ang Pancit Canton Extra Hot Spicy, mga kaibigan. Kaya bibili na po tayo at kukuha na po tayo ng twenty pieces para po mas matagal pong <laughs> maubos.
Yes!
Okay po? Ngayon po mga preni, twenty pieces na po ang Pancit Canton ating kinuha. At meron po tayong dalawang Rebisco crackers at isang, isang Head and Shoulders, isang Close Up. Okay po? At syempre po, bibili pa po tayo ng coffee. Mas maganda po ngayon pagkakahilera ng kanilang mga paninda, mga kaibigan. Talag talagang hindi ka na malilito kung saan kukuha ng iyong bibilhin. Ko pa yan eh.
Nalala ko dahil.
Nice!
Bumili ako ng ulam.
<laughs> Sige ate.
Bye-bye.
<laughs> Salamat. Mga friend, nagbabi na po si Ate May ha. Tayo na po natin ngayon namimili dito sa loob po ng Maribetic Store. Papakita ko sa video. Hmm. At habang natin po mga kaibigan, mga friend, mga Kelly, ang ating resibo, ay uminom po muna tayo ng Sting Pampalakas. Okay po. At ito na po mga kaibigan ating pinamili sa Maribetic Store, o diba? At paano po tayo po ay nakabili sa ating konting kinita. Okay po. Ano po mga preni, at tayo po yung magbabayad sa pinakamagandang uh, treasurer po ng Maribetic Store. Mga preni natin na pamili po ay one thousand two hundred sixty-eight. At yan po nakangiti po ang uh, tindera po ng Maribetic Store dahil po, uh, yan po ang ate kong itchusera. <laughs> Bye-bye na po at maraming salamat sa panonood. Babush! Bye! Ayan. <laughs>